Oh, ito na. Palagi nang sinasabing ang pinagmamalaki daw ng Batangas na pagkain ay lomi at masarap daw. Ay klase na may hindi eh. Titingnan ah. Ay para rin bulkan eh. Umuusok-usok din eh. Klase mo yung smog pero ari parang masarap na smog. Malalaman kung masarap sadya, titingnan natin. Oh, halo eh at nang lumamig-lamig at nang hindi sa tiyan nalamig. Matasahan kung tunay ngang ari ay masarap. Usok ding parang bulkan eh. Ang sabi lang ay sa putok daw ng bulkan may nakakaligtas, sa putok ng tiyan ay wala. Budbure ang toyo at baka naman ari lang ang magpapalasa riyan. Sabi-sabi lang ay masarap nang malaman natin ang tunay. Titikman natin. Pigain ng sili at baka naman walang lasa. Baka yan ang magdadala laang eh. Kaya sabi ay masarap eh. Baka kahit din man lang ay makasambot. Atin ang titikman at lagi nang aring ipinagmamalaki na pagdadayo raw ng Batangas eh, huwag kakalimutang ari ang makakain eh. At nang matikman at para ka daw hindi nakarating ng Batangas pag hindi nakatikim na rin. Maalman, baka lang ari puro yabang. Baka naman sa video laang masarap bago pag sa tunay eh, hindi naman pala. Ay lugi ka pa ng ipinunta. Oh, lagyan ng kaunting pampalasa at baka nga'y walang lasa. Malalaman ngayon kung anong tunay. Halo eh, at para namang walang espesyal sa loming ari eh. Talaga naman. Ho, titikman na. Unang subo, hugasin agad. Sabi na hindi masarap eh. Sobrang sarap. Ay sadya ka naman.